Magandang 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 umaga mga mare. So ayan, mukhang hapon na dyan ah, kasi parang uulan ng malakas. Ah. Ayan. Tapos brown out pa talaga. Pag ganitong medyo ulan-ulan lang ng konti, nagba-brown out na. Ewan ko, bumalik na naman yung uh, brown out, patay sindi na ilaw dito sa Masbate. Ayan, tinitignan ko ngayon ano sa taas. Kaya ma- mukhang uh, babagsak yung malakas na ulan. Maganda na rin yung kasi uh, ito nga inaantay namin, tag-ulan na naman. Uh, hindi naman masyado laging umuulan dito. Yun lang talaga, hindi ka lang mapagpatuyo ng mga damit. Yun lang naman poproblemahin mo pagpapatuyo ng damit pag tag-ulan. Pag tag-init naman, ang poproblemahin mo talaga yung tubig. Kaya hindi mo talaga alam kung saan ka pupwesto, kung tag-ulan o tag-init. So maganda na rin yung uh, fifty fifty lang. Para hindi tayo mawalan ng tubig naman. Kasi uh, ang hirap talaga mag-igib pag walang tubig. Ayan, pumapatak na naman ang ulan sa ilalim ng bahay. Ewan kung tama ba yung kinanta ko. Ang ganda-ganda magmuni ngayong tag-ulan mga mare. Kaso yung asawa ko, parang walang ka-sweet-sweet talaga sa katawan niya. Hindi talaga siya showy na tao. Ako naman, na pag ganitong weather talaga, parang uh, gusto kong uh, uh, mag-weather-weather din. So kaso yung asawa ko, mukhang weather-weather nga, walang uh, uh, ka-sweet-sweet nga talaga sa kanyang uh, katawan. Eh. Ultimo pagtawag ng aking pangalan, tawag niya talaga sa akin minsan. Pag uh, kami-kami talaga, yung may mga tao talaga, hoy, hoy! Minsan pag uh, may mga tao, nahiya pa siyang tawagin ako sa pangalang Jack, Jack. So hindi niya siguro ma, uh, matawag-tawag na sweetie, honey, love, di ba? So kasi kami mag-asawa kasi nung ano, kaya ganito siguro nasanay kami na ganito ang tawagan namin kasi uh, diretso asawa na kasi yung ginawa namin. Wala nang ligaw-ligaw, wala nang uh, patagalan ng relasyon, diretso talaga. Kaya maaga ako nag-asawa, maaga din ako nagkaanak. Kaya sa edad na labing-siyete, labing-walo, may anak na ako. Ayan. Pag ganitong tagulan kasi nagmumuni-muni ako, naaalala ko na naman ang mga nakaraan, ang mga aking kabataan. So hindi naman ako kasi uh, lakwatsерang tao, dito lang ako sa loob ng bahay. Pag andyan ang asawa ko, saka lang ako nakakapag-ano dyan sa labas. So gusto ko rin minsan na mag-lakwatsa uh, kasama ang pamilya. Kaso ako kasi yung tao nga, ayoko mag, uh, mag uh, mamasyal ng hindi kasama yung mga pamilya ko. Although may kanya-kanyang ano naman na yung mga anak ko kasi malalaki na sila, gusto nila kasama yung mga barkada nila. So ako naman, ganitong malaki na yung uh, mga anak ko, gusto ko naman na pag namasyal is kasama naman yung asawa ko. So nung kasi wala kaming time kasi nga lima yung mga uh, anak ko, tapos sunod-sunod pa. Tapos nung uh, mag-five yung bunso ko, nasa ano na ako, nag uh, ibang bansa na ako. Ako kasi O F W, so ayan, mahirap nga, wala kaming ano. Tapos nag six years ako doon, umuwi na ako, nag for good. So malalaki na yung mga bata. Ganyan talaga mga mare pag nakikita ko yung mga ulan na, eh, pag ganitong tag-ulan. So nagmumuni-muni lang ako ng mga nakaraan. Ayan, ayan.
Oy, oy, huwag ka lumabas!
Ay! Hindi yan lalabas mo.
Tama na, tama na. Tara! Dali! Dali! What?
Si.
Ayan, habang uh, hinintay namin tumila yung ulan, andito na naman yung uh, makulit na makulit na tuta. Uh. So nakita niya si uh, Lakay, ang aking asawa. Ayan na, uh, masyado siya nagpapansin. Uh, siya yung mahilig sa aso sa aming dalawa. Hindi talaga ako mahilig sa aso. Yung ka, anak ko na si Pau Pau, yan mahilig din sa aso.
Up, Storm. Storm.
Pero mas mahilig talaga yung asawa ko sa aso.
Storm.
Sabi ko nga siya na lang mag-alaga ng mga aso kasi talaga wala akong hilig sa aso. Pero nagigigil naman ako sa mga aso. Hindi nga lang talaga ako uh, pet lover. Although hindi naman ako against sa mga uh, hayop. Uh, talagang ano lang talaga, wala talaga, talaga akong hilig mag-alaga lang. So ayan, nagpapapansin talaga itong dalawang aso na to. Lagi kasi hinarot yan ng asawa ko pag, uh, pag andyan siya na nakatambay. So nagpapapansin kasi yung uh, tuta. Uh. So pinapagalitan siya ng asawa ko. Kaso ito naman kasi tuta, uh, ayaw na nga ano, ayaw nang makipaglaro ni Storm yung kulay brown. Uh, kasi pinapagalitan nga siya ng aking asawa. Huwag nga daw uh, anuhin yung tuta kasi nga maliit pa nga daw. Uh. So wala namang magawa si Storm kasi as in na, naiinis na siya. Pag ganyan na siya, parang gusto na niya talagang sakmalin talaga yung tuta. Kaso pinipigilan lang talaga siya ng asawa ko.
Saan? Hey!
Pag ikaw kinagat, ah, yan na.
Hoy!
Ayan na, ayan na, nagsiselos na si Storm. Pag kinakarga ng asawa ko yung tuta, nagsiselos si Storm. Gusto rin niya magpakarga. Siya rin daw. Uh. Ayan, kapag kinakarga ni uh, uh, asawa ko yung uh, tuta, gusto rin ni Storm na haplusin din siya ng asawa ko.
Hmm, taka na. Hoy! Baho.
<laughs> Inggit yung isa. <laughs>
Tara, tara, tara! Ay!
Hinanap ko yung tuta kung saan na nilagay ng asawa ko. So ayun, nilagay niya doon sa taas para hindi uh, siya takbo ng takbo sa baba. Baka kasi lumabas kasi ng gate, uh, kaya doon muna siya sa taas kasi hindi yan siya bababa basta-basta pag hindi mo siya kinarga. Ayun, Mare, wala tayong magawa. Kaya manonood muna ako ng uh, Chinese drama. Ipagpatuloy ko lang pinanood ko ang uh, My Girlfriend is an Alien, uh, Season two. Ay, nagkakape kasi ako. Tapos, uh, gusto ko magkape tapos manood.
Oo, ayan. Titignan ko lang yung niluto ko. Oo. Hindi na ako nagluto ng ulam.
So, ayan na, luto na yung kanin. Uh, tapos, uh, naisinangag ko lang yung natirang kanin kaninang tanghali uh, para hindi sayang kasi mahilig naman sila sa, sa uh, fried rice.
Ito na yung kanin. So, yung natirang uh, kanin kaninang tanghali, sinangag ko na lang siya para makain.
Uh, tapos, may natirang uh, uh, ulam kaninang tanghali. Yun na lang yung ulam namin. Uh,
Ay, bina, ibababaw ko sana dun sa, ano, sa kanin.
para hindi na ako bibili ng ulam. Ayan, nagata.
Pero sabi ko, baka may matira.
Gata siya na tulingan.
So, mas pwede na yung tapos,
Hindi ko alam kung anong klaseng ano na yan. Mukhang pangit tignan. Pero masarap yan mga mare. Uh, gata yan. Uh, parang paksiw na gata na inadobo. So sobrang uh, gustong gusto ko kasi yan. Lagi na lang kasi silang uh, ka-meat. Uh. Lagi na lang meat. Kahapon meat. Kaninang tanghali meat. Uh. Pero nagluto ako kanina ng ganyan. Uh, pero hindi nila ginalaw. So ayan, yan ang ulam nila para no choice sila kundi kainin yan. Uh. Masarap naman siya mga mare. Gata. Uh.
ayan. Maano niya ba? Uh, uh, adobong gata. Ayan, tulingan siya. Tulingan. And, uh, may natira pa namang sabaw.
Pinainit ko lang yung ulam namin kaninang ano. Ayan. So, hindi naman malakas kasi magsikain yung mga anak ko. Kahit uh, tigi-isang piraso lang talaga sila, okay na yan sa kanila.
保姆做起来怎么会 那么好看？
Hindi sila may masyadong malakas kumain sa ano.
我要 是能把笑容在他脸上做成半永久就好。
So, ayan na kapag, uh, sayang, nagsaing lang ako ng kanin. May ano naman na kami, may uh, ulam kaninang tanghali. So, ayun na lang iulam namin ng gabi. Papainit lang. Sayang naman pag hindi nakain. Ganito lang tayo dito pag ganitong hapon. Para lang tayong ano, paikot-ikot lang. Ganito lang ang ano kasi dito, maghapon.